Bangus na pinaksiw mga idol at meron din tayong chicken curry. Nagluto tayo. Simple lang. Ngayong araw mga idol ay may bisita pala kami, ang mama at kapatid at pamangkin ng asawa ko mga idol ngayong araw na ito. Kaya nagluto po ako ng simpleng ulam po para sa aming lahat sa tanghalian po mga idol. Dahil meron naman tayong bangus na isda mga idol. At shout out pala kay Brad Mike, ang bait niya kasi pinautang tayo mga idol ng bangus. Parati po tayong umuutang doon. Basta magaling tayo magbayad mga idol ay pinapautang tayo ulit. Ganun lang yan ka simple. Una ko pala ginawa mga idol ay ginisa ko muna yung bangus sa mga simpleng rekado natin. At naglagay ako ng pamintang durog at kasunod na din po yung suka mga idol. At yan po ay naluto na po yan mga idol. Ay sintabi ko na kasi magprito pa rin ako ng bangus na marinated mga idol ng isang piraso po. Minarinate ko pala yan sa toyo, bawang at kalamansi mga idol. At agad ko na po sinalang sa ating kawali kasi sobrang init na po talaga. At meron din kaming isdang sobra mga idol kaya sinabay ko na rin po sa pagprito. At habang nagluluto tayo mga idol ay dumating na pala sila, yung bayaw ng asawa ko at ang mama niya mga idol. Ngayon ay magluluto na po ako mga idol ng chicken curry o ginataang manok. At nagisa na rin po ako mga idol ng bawang, sibuyas at luya. Tapos sinunod ko na po yung karne ng manok natin. Bali mahigit kalahating kilo pala yan mga idol. Madami-dami po yan. At sinangkutsa ko yan muna mga idol bago ko siya lalagyan ng patatas. Mamaya yung tubig ng konti lang mga idol. Pakukuluan muna natin yan siya mahigit ng limang minuto. At yan, naglalaro si Mikmik at ang pinsan niya. Pagkatapos ng limang minuto mga idol, binuhusan ko na po ng kari-kari powder. At tinalo ko na lang po mga idol para madaling matunaw. At sinunod ko na rin po yung carrots natin kasi madali man din niya maluto mga idol. At pagkatapos po ay binuksan ko at nilagyan ko na po ng gata mga idol kasi yan yung nagpapalasa sa ating niluluto. At ayan mga idol, tingnan po ninyo ay luto na po yan. At napakasarap po. Nasakto lang talaga yung gata at luto na po yan mga idol. Shout out muna tayo sa mga followers natin. Wyker D M, Arthur Alvaro, Mar Balila, Joel Legaspi, J C F Vlog. At ayan mga idol, maraming salamat po sa suporta po ninyo. God bless po sa inyong lahat. Tara, kain po tayo mga idol. Sabayan niyo po kami sa aming tanghalian mga idol. At kung nakaabot ka sa part ng video na to mga idol, pwede mo rin to i-follow ang ating page at i-share ang ating video. At mag-iwan na rin po ng comment mga idol para malaman natin kung saang lugar umabot yung video natin. Maraming salamat. God bless.